Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagperma ni Yuki Kawamura ng two-way deal sa Memphis Grizzlies. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers sa kanilang batang player na si Jalen Hood-Schifino. Matapos lamang nga po mga katrops na magtapos ang pre-season ay sa wakas, nagdesisyon na nga po ang front office ng Memphis Grizzlies na i-convert na lamang sa two-way contract ang Exhibit 10 ng Asian superstar na si Yuki Kawamura, kasunod ng napaka-impressive na performance nga po nito sa kanilang mga nakalipas na laban. Yes, siya na nga po ang kumuha sa bakanting pwesto na naiwan ni Scottie Pippen Jr. matapos nga po itong pumirma sa Memphis ng regular contract. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito ay nagtrending na nga po ang kanyang pangalan sa social media, kung saan lahat nga po ng kanyang mga fans sa buong mundo lalo na sa bansang Japan ay tuwang-tuwa dito. Simula nga po nang maglaro si Kawamura sa Grizzlies ay marami na nga po ang natuwa at kinagiliwan ang kanyang playmaking skills, especially ang mga ginagawa nga po nitong no-look passes na isa sa mga rason ng pagbibigay sa kanya ng two-way contract. At simula nga po nang mabalita ni Kawamura na pasok siya sa lineup ng Memphis Grizzlies ay hindi na nga po ito makapaniwala dahil matagal na nga po niya itong pangarap. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers sa kanilang batang player na si Jalen Hood-Schifino. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, ikinumpirma na nga po ni Shams Charania ngayong araw na official na nga na pong in-waive ng Lakers ang kanilang two-way player na si Colin Castleton at ang kanilang exhibit and guard na si Grayson Murphy dahil mas pinili nga po nilang papirmahin ng two-way contract si Quincy Olivari na masayang masaya rin naman nga po sa nangyari sa kanya gayong matagal na nga po niya na gusto na maglaro sa NBA. Pero kung akala nga po ninyo mga katrops ay tapos na ang Lakers sa paggawa ng move ngayong season, dyan nga po kayo nagkakamali dahil kasalukuyan na rin naman nga po silang naghahanap ngayon ng isa pang bagong center na makakatulong kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt. May ilan pa nga po sa mga Lakers fans ang nagsabi at nag-request sa kanilang front office na tanggalin o i-trade na lamang nga po nila si Jalen Hood-Schifino upang makakuha sila ng bagong big man. Mahaba-habang tsansa na rin naman nga pong ibinigay ni Rob Pelinka kay Hood-Schifino, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin naman nga po nag-i-improve ang kanyang laro o performance sa kanilang team, kaya panahon na nga po upang tanggalin na nga po nila ito sa kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.